Puntahan naman po natin itong uh, pagpuslit sa bansa ni uh, Alice Guo, yung tinanggal bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Kayo po yung nagpaputok nitong balita na ito, no? Uh, unang-una, paano nyo ba nalaman yung impormasyon na ito?
Ah, nagsimula ang lahat niya nung sumulat ako ng sulat sa N B I para humingi ng update dun sa manhunt nila kay Alice Guo o Guo Huaping. And nakatanggap ako mismo sa N B I ng, at, ah, as of that time, unverified na information. Kami naman po ay, ah, nag-corroborate ng impormasyong iyon sa iba pang mga sources, ah, pati sa ibang mga bansa, kasama na ang Malaysia at Singapore. And in the meantime, kinorroborate na rin ito, ah, ng, ah, ating Bureau of Immigration. So, ah, ganun nagsimula, ah, para, para sa amin dito sa office ko. And nung, nung na-corroborate na rin namin, no, dun sa sources sa ibang bansa at sa B I, ah, kaya ni-raise ko iyan as a question of privilege na bakit sa kabila ng may standing warrant of arrest mula sa Senado, may pangako ang B I sa amin ni, ah, Senate President Pro Tempore Jinggoy sa isang hearing na hindi nila papayagang makalabas si Guo Huaping, kung bakit sa kabila ng siya at yung mga miyembro ng pamilya niya ay nasa isang I L B O na, ah, Immigration Lookout Bulletin Order, walang nag-abiso mula sa any B I personnel sa ating law enforcement authorities na lumabas na pala siya and apparently papuntang Malaysia. Na walang official record niyan, Christian, ha? Buti pa ang Malaysia, pagdating doon, meron silang record at yun nga yung isang nasabi sa amin ng, ah, sources doon.
Isa rin kasing parang nakaka-frustrate dito. Ang dami ahensya ng gobyerno na supposedly naghahanap dito kay uh, Guo Huaping, okay, uh, alias Alice Guo.
Hmm.
Pero bakit opisina niyo pa yung parang nakadiscover na matagal na palang wala sa Pilipinas? I think uh, July seventeen po ba umalis? And then July eighteen na, na naglanding sa Malaysia.
Opo.
Bakit naman ganon? Hindi ba dapat on top of the situation ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno?
Well, in fairness sa ating mga agencies, uh, the fact na nakatanggap ako ng unverified at that time na impormasyon mula sa ka-, isa sa kanila at kinorroborate ng isa sa kanila, it would suggest to me na perhaps, uh, dahil may sarili silang kani-kanyang, uh, paraan ng pagtatrabaho at saka, uh, timing, no, sa kanilang pagtatrabaho, it could, it could have been na they were still in the process also of verifying. Nga lang nung natanggap ko na yung corroboration, nung initially unverified information, I felt it was urgent to raise it, uh, on the floor dahil ang Senado din ay naiinsulto sa ganyang, uh, pangyayari. So maybe what this means, Christian, is we need a little more and better coordination sa pagitan ng ating mga ahensya, uh, sa executive.
Since nung pinaputok niyo po itong ah, pagpuslit ni Alice Guo, sa pagtatanong niyo po sa iba't ibang mga ahensya, ano na po yung napagtagmi-tagmi niyo? Paano nakalusot ng bansa itong si Guo Huaping?
Hmm. Part of the frustration is yung unang uh, yugto ng kanyang paglalakbay mula dito sa Pilipinas hanggang sa Malaysia, although may mga nagsasabing baka dumaan pa siya sa ibang bansa bago tumuloy sa Malaysia, we don't even have the official information on that yet. When and where from exactly siya nag-exit sa Pilipinas bago naglanding sa Malaysia, tumuloy pa sa Singapore, uh, at doon dumating yung kanyang mga magulang, no, na si Lin Wenyi at saka Guo uh, Jianzhong, uh, at kasama na kasi ni Guo Huaping uh, doon uh, ang is- <clears throat> isa sa mga kapatid niya na si uh, Wesley Guo at yung taga Lucky South ninety-nine, ha, yung Pogo sa Porac, si Cassandra Lee uh, Ong. So parang nag-family and friend uh, reunion sila doon. And then onwards pa uh, di umano sa sa Indonesia. So uh, frustrating, we we don't even we haven't even pieced together the first part of that long roundabout at napakamalayang journey. Uh, so it isa yon sa bubuuin namin sa kwento uh, sa, sa hearing, no? Sa hearing ng subcommittee ng Senate Committee on Justice na inappoint din ako ni Chair uh, Minority Leader Koko na ako yung mag-chair nung subcommittee investigation na yon.
Uh, for this specific incident, yung pagpuslit ng bansa.
For this specific ng pagpuslit, opo.
Okay.
Na secondary, uh, Tuesday morning uh, dito sa Senado, uh, secondarily referred din sa Committee on Women dahil kinilala naman ng minority leader ko at pati yung mga colleagues namin sa majority na kumbaga yung uh, naging uh, yung nanganak nitong uh, investigasyon uh, at pati itong pag-iimbestiga sa pagpuslit ni Alice Guo ay yung Committee on Women din naman.
Kaya kailan po yung hearing? Di ba po yung Malacanang, sinulatan yung D F A, sinabi na kanselahin na yung passport nitong si Guo Huaping. So ginamit niya apparently yung kanyang Philippine passport. Kahit peke yung pag- pagiging Pilipino niya.
Yeah. Right.
Bakit, bakit nauna yung pagpuslit? Hindi ba dapat na-anticipate na po yun ng ahensya na mukhang tatakas ito? Lalo, di ba? Naka, na-discover na naman yung true identity niya eh. Meron ba kayo nakitang ganun?
Mm.
Parang medyo mabagal yata yung pagkilos.
So in hindsight, kung kailan sinasabi natin ang vision natin ay twenty twenty, oo nga eh, yung sandali pa lang na, na pruweba ng N B I na yung fingerprints ni Guo Huaping dun sa Special Investor Resident Visa ng kanyang ina at yung fingerprints ni Alice Leal Guo na sinubmit, uh, hin-, hiningan niya ng, uh, clearance sa N B I ay magkapareho, dapat din pala kin-, pinakansela na Yung kanyang passport dahil Filipino citizen lamang ang may K na humawak ng Philippine uh, passport. So yes, uh, bahagi din ito sa better and quicker coordination na binanggit ko kanina sa pagitan ng uh, ating mga government agencies.
Mm-hmm. Pero I suppose tutumbukin nyo rin kung sino yung mga posibleng tumulong dito kay Alice, kay, kay Guo, Guo Huaping. Kasi kahit marami siyang resources, lumabas naman yun sa investigation nyo, para mahirap pa rin makapuslit kung walang kumbaga pag-alalay ng ilang mga tao from the Philippines.
Mm-hmm. Correct. Correct. Yan ang pinakatanong namin sa investigation, sa hearing Martes ng umaga. Sino ang nagpabaya? Sino ang kasabwat? Uh, either of the two or both of the two. Uh, panghahawakan ko yung sinabi ni Presidente, yung sinabi ni uh, Justice Secretary na may mananagot. May mananagot para dito.
Bilang panghuli, uh, Senator, kasi last week, uh, nakausap po namin dito sa Facts First yung P A O C, si uh, spokesperson Winston Casio, at isa po sa mga binanggit niya, tinutumbok nila, actually may idea na raw, idea na raw sila kung sino yung godfather nitong Pogo Syndicate Operations.
Mm.
Ito rin po ba yung parang direksyon ng ginagawa niyong uh, mga pagdinig o investigasyon sa Senado? Kasi hindi naman, di ba, aminado rin naman kayo, hindi lang Alice Guo yan eh.
Yes, for sure.
Someone much higher or people much higher than her are also involved.
Mm. Mm-mm.
Uh, meron ba kayong pagtumbok din dito sa tinatawag na godfather?
Palagay ko dun at dun talaga kami papunta, Christian. And I say that also because na dito sa patapos na pagdinig ng Senate Committee on Women, uh, siguro dalawa o tatlo pang hearing na lamang, eh mukhang uh, nababalikan din namin ang nabitin sa isa pang malaking investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee naman nung nakaraang Kongreso dun sa Pharmally. Dahil lumilitaw dito sa investigasyon naman namin laban sa Pogo na yung cast of characters dun sa Pharmally ay parang isa-isang lumilitaw na rin dito sa cast of characters ng Pogo. And you will recall during that time na natutumbok namin bilang isa sa matataas na personahe, uh, tawag nga nung iba noon, godfather din ng Pogo, ng, ng uh, Pogo sa Pilipinas, yung lumitaw na godfather ng Pharmally, uh, na si Michael Yang, na Special Economic Advisor ni Duterte. Dito naman sa dakong Pogo investigation, lumitaw na ang pangalan ng kapatid niya na may at least dalawang bank transactions na na-trace ng A M L C sa pagitan ng kapatid na iyon at ni Guo Huaping. So, Naisip din namin dito sa investigasyon ng Senate Committee on Women, kung lumabas na yung pangalan ng kapatid ni Michael Yang, lalabas din kaya ang pangalan ni Michael Yang? At mula kay Michael Yang, lalabas din kaya ang pangalan ni Duterte? So, yun po yung isang posibleng matumbok pa ng aming investigasyon laban sa Pogo at kaugnay ni Guo Huaping.
Okay, Senator Risa Hontiveros, bali antabayanan po namin yung development na yan, yung hearing sa Tuesday, tsaka yung pagpapatuloy ng bigger hearing nyo at kung maitatahi nga ba itong uh, Pogo hearing dun sa formally investigation. In the meantime, maraming maraming salamat po for joining us tonight. Uh, thank you very much, Senator.
You're welcome. Ingat po.